Ayan mga kamalayang puso, magandang buhay sa ating lahat mga kamalayang puso. Pag-usapan naman yan natin yung tungkol sa relihiyon at sa gobyerno. Magkahiwalay nga ba? Opo, magkahiwalay po yan. Hindi dapat nangingialam ang pamamahala ng simbahan sa pamamahala ng pamahalaan. Yun naman talaga. Totoo naman po yun. Nakahiwalay po yun. Pero, yun nga sinasabi ko, pero eh. Nasa isang society po tayo mga kamalayang puso. Na isang society lang po tayo. Nasa isang bansa lang po tayo. Nasa isang bayan lang po tayo. Na isang komunidad lang po tayo. Hindi niyo po ba napapansin mga kamalayang puso? Ang munisipyo, katabi ng simbahan, katabi ng mga parke, katabi ng mga school, yun po yung unang set up nung unang mga panahon. Magkakatabi lang po yan. Kasi, pag nagtawag nung unang panahon, ang pamahalaan, eh, mas mabilis maipon ang isang komunidad. Nagpatawag po ng kung ano pong mga ano, mga nung unang panahon yung sinasabi ko mga nandyan po sila, nangingialam po ang komunidad. Nakikisimpatya po ang komunidad. Ayan po yun yung unang panahon. Kaya magkakatabi yan eh. Hindi yan magkakahiwalay, hiwa-hiwalay. Ang ano, wala namang itinayong simbahan na nasa ano lang, sa Mindanao. Wala namang tinayong sentro ng ano sa Maynila lang. Wala namang part ng kalakalan na dito lang sa ano sa Laguna. Wala namang ganun mga kamalayang puso. Kailangan natin mangialam sa mga nangyayari sa ating sa pamahalaan. Kaya yung ginagawa ng ano ng iba't ibang relihiyon na pumupunta sa kalsada, sa tingin ko okay yun eh. Okay po yun. Walang problema po yun na questionin natin o itanong natin sa pamamagitan ng freedom of speech na maririnig ng taong bayan ang nangyayari sa ating pamahalaan. Pwede po yun. Pero kung ang bit-bit mo, pumunta ka sa ano, ang buong relihiyon nyo ay dadalhin mo sa isang lugar para doon kayo mag-prayer rally o kung anong klase man tawag sa inyo ng ganyan, ay para lang sa isang tao, Eh, para namang ano yan, parang hindi tama para sa isang tao lang. Ang pinag-usapan dito, kung pupunta ka sa isang, mag-iipon-ipon kayo sa isang lugar, ang bitbit mo taong bayan. Bayan mismo, bansa mismo. Hindi yung nananawagan ka, sinusuportahan mo si ganitong politiko. Sinusuportahan mo yung ganitong tao. Dapat mga tao. Yung buong society natin, yung buong bansa natin, yung bit-bit mo. O bit-bit po natin. Hindi yung isang tao lang. O, di ba? Nangyayari po yan sa nabanggit ko pong kaninang apat sa unang sinabi ko. Na dalawang relihiyon o tatlong relihiyon na nabanggit ko na sabi ko kanina. Di ba napakapangit na nangingialam po tayo, mga relihiyoso, isang relihiyon, nangialam po tayo sa problema ng pamamahala ng ating bansa, pero ang bitbit po natin ay isang tao lang, persona lang. Ay kung si Kristo ang nilagay ninyo dyan, ay bibilib pa ako. Pero kung ang isang tao lang ilalagay ang susuportahan nyo dyan, eh, parang mali yata. Para mali, para kontrahin ang pamamahala ng gobyerno, questioning ang pamamahala ng gobyerno, o ano pa mang isyu sa gobyerno, parang mali. Pero kung ang dala-dala nyo dyan ay bayan, buong Pilipinas, ang pinag-uusapan dito, saludo ako sa inyo. Hindi ako against kung sino may mga nagrarally dyan sa ano. Basta ang bit-bit ay bayan. Bayan ang concern. Pero kung ang bit-bit ninyo, mga kamalayang puso, ay isang pangalan lang ng politiko, isang pangalan lang ng tao, parang para sa akin mali. O, pero kung ang dala-dala nyo dyan, yung mga relihiyosong pumunta dyan sa ano, ay pangangaral ni Kristo, ay susunod ako sa inyo. Saludo ako sa inyo. Yun lang. Sana makuha nyo yung point ko.